Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Nick De Padua, shout out kay Richard Cos, shout out kay Fernando Jimeno, at shout out kay Nelson.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Ang mga tao na ito ay nagmula sa mga lugar ng mga nasasakupan ng Westrington. Samantala, sa imperyo ng Westrington na pinamumunuan na ngayon ni Darryl, sila General John ay nakabalik na din at nakarating kung saan ang bagong imperyo ng Westrington. Si General John ay agad-agad na pumasok sa imperyo ng Westrington at ito ay nagsalita. Nasaan si Emperor Darryl? Nais ko sana itong makausap. Sabi ni General John sa isang sundalo na nagbabantay sa gate ng imperyo ng Westrington. Nang marinig ito ng isang sundalo ng Westrington, agad itong nagsalita. General John, maligayang pagbabalik. Si Emperor Darryl ay nasa loob ng kanyang kaharian. Mukhang ito ay nagpapahinga pa sa mga oras na ito. Nang marinig ito ni General John, agad-agad itong nag-utos sa mga kasundaluhan niya na kasakasama na ikalat ang balita tungkol sa pagbabago ng Emperor na mamuno sa Westrington at bagong imperyo. At si General John ay nagsalita at sinabi, kayong lahat, magsihanda kayo. Asahan niyo na dadagsa ang mga tao sa ating imperyo. Magbantay kayong maigi. Kailangan walang mangyaring gulo sa ating imperyo. At matapos ang seremonya ng walang magaganap na kaguluhan, matataas na pinuno ng bawat sekta at imperyo ang darating sa seremonya na gaganapin. Sabi ni General John. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng Westrington, sila ay sumagot. Masusunod, General John. At si General John ay hinati sa iilang pangkat ang limandaan na kasundaluhan ng Westrington at sinabi, ang isang daan kasundaluhan ang magbabantay sa labas ng imperyo. Ang isang daan naman na pangkat ay mananatili kayo sa daraanan ng mga bisita habang ang mga espada nyo ay nakataas ng magkadikit.
At ang iba naman ay sumunod sa akin. Tayo ay dapat nakabantay sa ating emperor na si Emperor Darryl. Maliwanag ba? At si General John ay napaisip. Masyado simple ang itsura ng pagdarausan ng seremonya ni Emperor Darryl. Dapat kahit papano ay makakabigay gulat ito sa mga darating na panauhin. Lalo na ang mga darating ay iba't ibang mga emperor, empress, reyna at mga sect master ng bawat sekta. Kailangan may gawin ako. At si General John ay nagsalita. May oras pa naman. Kayong tatlondaan na kasundaluhan. Tulungan niyo ako na bumuo ng isang magandang stage para kay Emperor Darryl. May oras pa tayo para makabuo ng magarbong stage para sa kanya. Ito na lang ang magiging regalo natin sa kanyang bagong imperyo. Sabi ni General John. At ang mga ito ay kanyang pinakilos. Ang mga ito ay nagsimula ng gumawa ng napakagandang stage. Ang mga kanya-kanyang emperor, empress, reyna at mga sect master ng sekta ay may mga upuan sa taas ng stage. Ilang oras ang lumipas, nabuo nila General John ang napakagandang stage sa loob ng imperyo ng Westrington. At si General John ay nagsabi, buti na lang dumating agad tayo sa ating imperyo. At nakagawa tayo ng ganito kagandang stage para sa mga panauhin pangdangal ng ating emperor na si Emperor Darryl. Salamat sa inyong tulong. Maaari na muna kayong magpahinga. At siguro ay gising na si Emperor Darryl sa mga oras na ito. At si General John ay nagpasyang pumasok sa kaharian ni Darryl. At sa kanyang paglalakad, nakasalubong niya si Darryl. At si General John ay yumuko at sinabi, "Magandang araw Emperor Darryl. Ngayon palang binabati ko na kayo sa magiging matagumpay niyong seremonya mamaya." Sabi ni General John. Nang marinig ito ni Darryl siya ay nagsalita. "Nakabalik ka na pala General John. Nagawa niyo bang mabuti ang aking pinagagawa? At salamat. Ngunit ang seremonya ay para lang ipakilala ko ang aking sarili at ang bagong imperyo ng Westrington. Wala nang iba pa. At tama lang ang simple seremonya na iyon." Sabi ni Darryl nang marinig ito ni General John siya ay nagsalita. "Huwag ka na mag-alala pa Emperor Darryl. Gumawa na kami ng magarbong stage para sa iyo at sa mga panauhin mo. Ang mga empress, emperor at mga master ng mga sekta ay dapat mapakita sa kanila ang napakaganda seremonya na iyong pinahanda. Hindi pwedeng maging simple lang ito. Dahil ang araw ngayon ang tatatak sa buong mundo natin. At dapat Emperor Darryl ay dapat mas lumabas ang iyong kagwapuhan ngayon araw. Kailangan mo magsuot ng magarbong kasuotan at ang iyong buhok ay dapat ay maayos. Ang iyong kasuotan ay ipapahanda ko na. Kanina habang kami ay nagdadala ng mga balita sa bawat lugar sa ating nasasakupan.
Nakita ko ang kasuotan na nararapat sa iyo Emperor Darryl at ito ay aking binili. Para masuot mo mamaya sa seremonya. Nais ko sana tanggapin mo iyon bilang aking regalo sa bagong Emperor ng Westrington. At pasasalamat sa pagpili mo sa akin. Nakauna-unahan mong general sa bagong Westrington. Lubos akong nagpapasalamat muli Emperor Darryl. Sabi ni General John nang nakayuko kay Darryl at si Darryl ay nagsalita. Hindi mo na dapat ginawa ang lahat ng iyon. Masyado ka na naging abala para ikalat ang balita. At kamusta ang mga kasundaluhan natin? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni General John siya ay nagsalita agad. Nakahanda na sila Emperor Darryl. Ang ating mga kasundaluhan ay binigyan ko na ng bawat gagawin. At ang mga ito ay handa na rin para sa mangyayaring seremonya. Sabi ni General John nang nakangiti. Nang marinig ito ni Darryl siya ay tumawa. Haha, napakahusay mo talaga General John. Salamat dahil pinaulakan mo ang pagiging general ng aking imperyo. At dahil sa iyo mukhang maganda ang kakalabasan ng aking seremonya. Salamat General John, sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni General John, siya ay napakamot ng ulo at sinabi, sa lahat ng emperor na aking nakilala, kayo lang bukod tanging na emperor na masyado magalang sa kanilang mga general. Ako dapat ang magpasalamat sa inyo. Dahil napunta ako sa isang tulad nyo na isang emperor ngunit ang pag-uugali ay hindi mapagmataas. Pinapangako ko sa inyo ang aking lubos na katapatan. Ang aking buhay ay aking ibibigay sa inyo Emperor Darryl. Sabi ni General John. At si Darryl ay hinawakan ang ulo ni General John at sinabi. Salamat, sige na, maaari ka nang magpahinga na muna. Ako ay magmuni-muni muna. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni General John, agad-agad itong nagsalita at sinabi, Emperor Darryl, may kailangan pa tayo gawin. Hindi pwedeng ganyan lang ang iyong itsura. Sabi ni General John. Nang marinig ito ni Darryl siya ay nagulat at sinabi, bakit ano ba ang dapat pang ayusin sa aking itsura? Nang marinig ito ni General John, siya ay nagsalita, Emperor Darryl, kung inyong mararapatin, ang iyong buhok ay aking ayusin. Magaling ako sa ganitong larangan nung ako ay isang envoy pa lamang ng North Mona. Ako ay suma-sideline upang magkaroon ng sapat na salapi para sa aking pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya pagkatiwalaan niyo ako. Ako bahala sa magiging itsura niyo. Sabi ni General John. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay labis ang pagkatawa. Haha, napakahusay mo talaga. Sige dahil ikaw ay mapilit. Papaubaya ko na sa iyo ang magiging itsura ko. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni General John, siya ay ngumiti at sinabi, kung ganun Emperor Darryl, oras na para magbago ang iyong itsura at ang iyong kagwapuhan ay mas lalabas.
Si General John ay dinala si Darryl sa isang lugar. At ito ay kanyang ginupitan ng buhok at inayusan. At samantala sa kabilang banda, sa Imperyo ng South Cloud, sila Queen Zilong at ang Reyna ng South Cloud ay natapos ng ayusan. Ang itsura ni Queen Zilong ngayon ay sobrang nakakamangha na kahit sinong lalaki ay mapapaibig nito sa isang tinginan pa lang. Ang kanyang kutis ay para isang porselana. Ang mukha nito ay parang isang manakan, sa ganda, na kahit na hindi isang fairy si Queen Zilong. Ngunit ang kagandahan nitong tinataglay ay parang isang diyosa ng mga fairy. At ang reyna ng South Cloud ay sobrang ganda din na may tinataglay na kagandahan. Ang simpleng reyna ay naging parang isang diyos sa God's domain. Dahil sa sobrang kagandahan nito, ito ay may suot na napakagandang gown na kulay puti. At ang mga palamuti nito ay ginto. Kumikinang sa kagandahan ang reyna ng South Cloud ngayon, na kahit si Darryl ay matutulala sa kagandahan. At nang si Queen Zilong at ang reyna ng South Cloud ay tapos ng mag-ayos, si Queen Zilong ay nagsalita. Handa ka na ba mahal na reyna na magtungo sa Imperyo ng Westrington? Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng reyna siya ay sumagot. Oo mahal na Empress, maaari na tayo tumungo roon. Napakaganda mo aking kapatid. Ikaw ay nagtataglay talaga ng sobrang kagandahan. Sabi ng reyna ng South Cloud Continent. Nang marinig ito ni Queen Zilong namula ang magandang mukha nito at sinabi. Tumigil ka nga ate. Alam naman nating dalawa na ikaw ang mas maganda kaysa sa akin. Sabi ni Queen Zilong at ang dalawa ay nagtawanan. Maya-maya, sila Queen Zilong at ang reyna ay sinalubong na ng mga general ng South Cloud at sinabi. Nakahanda na ang lahat mahal na Empress at mahal na reyna. Sabihin niyo lang kung tayo ay aalis na. Sabi ng isang general. Nang marinig ito ni Queen Zilong, siya ay nagpasya ng umalis upang magtungo sa Westrington. At siya ay nagsalita. Magaling kung ganun, tayo nang magtungo sa Westrington. At ang dalawa ay dahan-dahan naglakad at dahan-dahan sumakay sa kanilang kalisa. At si Queen Zilong ay nagsalita. Maaari na tayong umalis. Ang bagong imperyo daw ng Westrington ay nasa boundary ng North Mona at ng Westrington. Sigurado ako makikita mo agad iyon. Sabi ni Queen Zilong sa isang sundalo na may dala ng kabayo na may kalisa na ginamit nila Queen Zilong at ng reyna ng South Cloud. At ang sundalo na ito ay dahan-dahan na pinalakad ang dalawang kabayo na may dala-dalang kalisa. At ang daan-daan kasundaluhan ng South Cloud na pinahanda ni Queen Zilong, na makakasama nila patungo sa imperyo ng Westrington ay nasa kanilang likuran. At ang mga ginto na ireregalo nito sa bagong emperor ng Westrington ay dala-dala ng mga kasundaluhan.
At ang mga ito ay nagtungo na sa bagong imperyo ng Westrington. At samantala, sa New World ang imperyo ni Yvette. Sa loob ng imperyo ni Yvette ay masyadong abala ang kasambahay upang ayusan din ang kanilang empress na si Yvette. Nang matapos ng ayusan si Yvette, ang dating itsura nito nang sila pa lang ni Darryl ay unang nagkita bilang isang prinsesa ay bumalik. Ang kagandahan ni Yvette ay nakakamangha. Siya ay nagtataglay ng sobrang kagandahan tulad ni Queen Zilong, na ang kutis nito ay parang isang porselana. At si Yvette ay nagsalita. Maaari ba kayong magpatawag ng isang general, may mahalaga lang akong sasabihin. Sabi ni Yvette, nang marinig nito ng isang kasambahay ng kanyang imperyo. Mabilis itong tumugon at sinabi.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!